Hi guys! Welcome our channel, Pinay Punjabi Vlog. Ngayon dito kami sa bahay kasi masama ang pakiramdam ko. Bali, kinukunan ko ng video yung anak ko kasi may bagong style na naman siya. Hindi niya alam kinukunan ko siya. Akala pa rin, nanonood ako ng, ano, ng mga vlog. Did you see this?
This.
Yala eating. Yala eat good. Inaano ko kasi siya kasi pag kumakain kasi maraming kalokohan. Hindi inaayos yung pagkain niya. Ayan. Tingnan yung mga bagong style niya. May didilaan niya yan. May laruan niya. Kaya kung ano yung mga pinagagawa niya. I didn't told you you play that. Kasi minsan, disiplinahin naman natin ng konti. Pero hindi naman sobra-sobra kasi di pa naman sila nakaintindi. Kumbaga, parang may takot lang siya. No! Did you see this?
This.
Oh, rubber, right? Oh.
Yes.
Eat good. What I told you? Eating good, right?
Yes.
Yes, okay. Ito, hi guys!
Yes.
Eating? Say them, hi guys! Minsan nagsasalita siya ng hi guys! Tawa kami ng tawa ni daddy niya. Hi guys! Eating? Ay, so ano pakiramdam namin? Uso kasi yung lagnat. Tapos ngayon, ako naman, mga tatlong araw na ngayon, suka ako ng suka, kain ako, tapos suka na naman.
This. This.
Yeah. Kaya ngayon nagluto ako ng ano, sinigang. Parang gusto ko kumain ng sinigang. Ayan ang kinakain ng anak ko. Hi guys! Say them, hi guys! Wala na. Hmm? Yan ang natira ng pagkain niya. Yung mga gulay, wala na yan. Kasi kanina, nagbablog ako sa kanya na kumakain ng gulay. Alam niya. Don't play.
B.
Don't play. What I told you? What I told you?
Did you?
Oh, eating. Eating good. Put here. Eat good, ha?
Oh.
Ang lamig sa labas. Uh, Diyos ko, ay. Bala ko sana pupunta ako sa labas kasi bibili ako ng chupon niya. Kasi yung chupon niya, na binili namin noong isang linggo, panay ngat-ngat.
Yaba. Yaba.
Yala eating. Hi guys! Welcome our channel! Pinay Punjabi Vlog. See one, three, three,
Two.
four, six, eight, nine, nine, eleven, thirteen, sixteen agad, seventeen, nineteen, nineteen, <laughs> bilis, twenty.
Five, seven, ten, twelve, sixteen, eighteen, twenty,
<laughs> May mga nakaligtaan siyang number. Sa one year at uh, six months, uh, seven months niya, alam niya yung A B C D, yung shape of the world, tapos yung numbers. Kahit isulat mo yung mga ganito, alam niya yan. Nagme-memorize yan. A, C, F, F, I, what I told you, don't play the phone.
B, D, E,
Okay?
okay?
Mama become angry.
Mama,
Yeah, Mama angry. Understand?
okay?
Don't play. Marunong naman sa magtagalog. Kaso, kailangan singit-singitan din natin kasi nandito tayo sa ibang bansa. No. Uwi ka Pinas? Uwi ka Pinas?
Finish.
Bakasyon? Lola? Lola? Kete, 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 kete. Guys, pasubscribe yung channel namin.
One.
Kasi yung channel, ano namin ngayon, hindi ko alam kung ano ginawa ng anak ko kasi parang naiba yung setting ng YouTube ko. May pinindot kasi hinahawakan ng mobile ko eh.
Num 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 num. Num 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 num.
Yala iting namnam. Yeah, very good. Hindi na kami bumaba kasi malamig, sobrang lamig sa labas.
Num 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 num.
Sa kasama talaga ng pakiramdam ko.
Num.
Naduduwala naman ako. Guys, salamat sa panonood.
Uh-oh.
Pa-subscribe saka pa-share ng vlog namin. Pinakita ko lang yung kalokohan ng anak namin.
Two.
Yeah, what is that? Oh, si bye-bye, flying kiss?
Boo.
Si flying kiss? Bulaga! Si Bulaga. Bulaga! Thank you, si thank you. Si I love you. Wala naman sa mood, uy.